Di ba sinabi ko sa'yo na huwag kang lumabas ngayon?
Daddy, sorry kasi.
Nobody lies to me and gets away with it.
Daddy, sorry, please. Daddy, sorry, hindi na talaga mauulit. Sorry talaga, Daddy, please. Hindi na Daddy, oo, si Andrea lang yung kasama ko.
Si Andrea lang ba kasama mo?
Siya lang, wala nang iba. Daddy, maniwala ka sa akin. Maniwala ka sa akin, Daddy.
Wala ka bang kasamang ibang lalaki?
Daddy, wala. Wala akong kasamang lalaki, Daddy. Maniwala ka sa akin. Maniwala ka sa akin. Wala akong ibang kasama. Hindi ako nagsisinungaling sa'yo.
Nalaman ko niloloko mo ko.
Daddy, nasasaktan ako. Daddy, maniwala ka sa akin. Wala talaga akong kasamang ibang lalaki. Si Andrea lang talaga. Tsaka alam mo naman, Daddy, na ikaw lang eh. Daddy, ikaw lang, please. Daddy, ikaw lang talaga. Daddy, Daddy, please. Gusto mo ko babawi sa'yo. Please, maniwala ka sa akin. Lahat gagawin ko. Lahat gagawin ko. Ito, Daddy. Ito. Hayaan mo lang ako makabawi sa'yo, please. Please, Daddy, please. Please. Daddy, please. Please, Daddy. Daddy, please.
Aga!
Ano tol? Kain na!
Ang dami naman yan.
Hindi, nagbaon lang.
Uy, ba't dalawa? Nax. Para kay Nika, no?
Eh, tol, paborito niya kasi ito eh. Alam mo ba, nung college kami, kahit ito ang kainin niya araw-araw, hindi siya nagsasawa.
Ginagalingan mo talaga, ha? Teka. Pinapokumahan mo na ba?
Tol, may dahilan kung bakit nagkita kami ulit. Makalipas ang maraming taon, ngayon, hindi ko na siya papakawalan pa.
Ang senti mo naman, bro. Pero, suportado kita dyan.
Salamat, tol. Sino yan?
Si... Teka lang, tol, ah.
Okay.
Gusto mo ba ng breakfast?
Doon ka nga sa kabila mag-vacuum. Ayoko na maingay dito.
May kailangan ka ba?
Kung may kailangan man ako, hindi ko makakapagbigay nun.
Galit ka ba?
Ikaw ba yung nagsumbong kay Victor na umalis ako?
Tinanong naman kita kung anong sasabihin ko kung sakaling tumawag si Sir at hinanap ka.
<laughs> Tumawag ba talaga? O nagsumbong ka? Bakit bigla na lang siyang dumating nang wala sa schedule?
Si Sir ang nagpapasweldo sa akin. Tungkulin ko ang mag-report sa kanya. Excuse me.
O, tol, kumusta daw airpods mo?
Nasa ICU. Comatose.
Pero tol, di ba advanced naman yung technology dun sa Qatar? Eh, for sure, may gising din airpods mo, tsaka gagaling din siya.
Ang sabi ni Tito Ruben, ang assessment daw ng doktor eh, wala na. Naka-life support na lang daw si tatay.
Eh, anong plano mo, tol? Pupunta ang Qatar?
Hindi. Pero ba't ganun, tol, no? Wala akong nararamdaman.
Kahit alam kong malapit na siya mamatay, hindi ako nalulungkot, hindi ako naiiyak, hindi ako natatakot eh. Siguro kasi matagal ko nang inisip na patay na siya. Kaya maski ngayon naghihingalo na siya, wala na akong pakialam.
Nika, breakfast tayo.
Oh. Naku, salamat ah. Kaso may nirarush kasi akong...
Ah, nako, hindi mo matatanggihan to.
Ha?
Favorite mo to eh.
Ha?
Yan, ako nagluto nito. Tosilog. Aga kong gumising para dyan.
Bakit?
Anong bakit?
Bakit ka nagluto?
Wala lang, dahil paborito mo yan, di ba?
Hindi na kasi ako nagmi-meet eh.
Hindi ka na nagmi-meet? Kailan pa?
Marami nang nagbago pero salamat ha.
Eh, yung sinangag tsaka itlog, baka gusto mo.
Salamat pero hindi talaga ako makakain. Pinapaganda ko pa to oh.
Ano ba kasi yan?
Magpipitch kasi ako ng design study para sa isang 42 square meter na condo unit.
Oo.
First time to, okay? Kaya ganito, hindi mo ba alam kung gaano katagal hinintay ito para mabigyan ng chance makapag-pitch?
Sus, kayang-kaya mo yan. Ikaw pa ba?
Salamat ha.
Patingin nga niyan. Yung ginagawa mo.
Ah, ito.
Ayos, ah. Bonito pa rin. Ako lang ito. Ang ganda ang gawa mo dito.
Ito yung kitchen.
Color nito para medyo iba eh. No? Nag-lunch ka na ba?
Di pa ako gutom.